Isang contestant ang pinasaya ni Vice Ganda, binigyan niya si Vensor Domasig ng allowance sa loob ng isang taon. Dahil pag walang pasok nagtatrabaho siya sa umaga at hapon naman pumapasok. Magsasaka at nagkokopra, alas 3 ng madaling araw pumupunta sila ng tatay niya sa bukid hanggang alas 11. Tapos papasok pa siya ng alauna, at sa ngayon nasa fourth year na si Vensor at ayon kay Vensor scholar siya, nagtatrabaho siya para sa kanyang baon at mga gastusin sa eskwelahan, kasi kahit scholar siya mahirap pa rin, kaya nang tinanong ni Vice kung magkano ang baon niya, wala daw, panggasolina lang, nagbabaon na lang siya ng kanin, kaya para di na daw siya mahirapan bibigyan siya ni Vice ng allowance sa loob ng isang taon, at panghulog sa motor.